Magandang araw po sa inyo. Ito ang Guided at ang ating reading ngayon ay para sa buwan ng May. Para sa mga Leo. Ang kanilang kapalaran, pag-ibig at pananalapi para sa ngayong buwan ng Mayo. So, ngayong buwan ng May para sa mga Leo, iikot or kanilang environment for this May is iikot sa before legal matters niya about sa kanyang financial. And magfo-focus din siya. Magfo-focus din siya eh para ano, mukhang tungkol dun sa kaperahan ngayon ano, ngayon ang kanyang iniisip ngayong ano. So, very hardworking ngayon ang Leo. Mukhang meron siyang pinaglalaanan. At kung ano man yung legal matter niya na tinatapos niya o pinipilit niyang tapusin ngayong May, so ngayon ding May matatapos. And magpo-focus siya sa ano, sa magpo-focus siya sa ano, sa mga opportunity or trabaho na magpapadagdag ng kanyang ano, finances. So yung buong environment ng ano ngayon ano ng mga Leo ay, yes, sa mga Leo is yung ano pag-secured ng kanilang finances. So the whole May, yun ang kanyang nasa isip. So kailangan ko pang kumita, kumita ngayon. And magbibigay sa kanya ng ano, ng security. Parang ngayong May, more on sa ibang ano, basa ko na ano is more on pagiging secured niya about pagiging secured nila sa kanilang mga finances ngayon, no? So medyo na-struggle tayo financially talaga ng mga nakaraang buwan. Pagpasok pa lang ng matatapos pa lang ang taon at pagpasok talaga ng taon, talagang marami sa atin, majority is na problema talaga sa kaperahan. Marami tayong tinatawag na mga loans or utang natin sa ibang tao na pinipilit natin o tinatry talaga natin na matapos na. So ngayong May, kahit pa paano may progress na. Kung ano man yung mga legal matters mo before, ngayong May is masasabi natin Mag-i-end na kahit papano more, mag-i-end na yung iba or kung ano man yung kung ano pang meron ngayon na ano mo sa ibang tao o nahiram mo or mga ganon is may babalik mo unti-unti sa kanila at may mga matatapos na din. Kaya talagang kulang na lang talaga is kayod kalabaw ka ngayon talaga at pinipilit mo yung sarili mo ngayon na mas kumita ka pa ngayong buwan ng May. Ganun man kahirap ang buhay, masasabi natin na ang iyong buhay pag-ibig is nakikita ko na ano, meron kang possible may pinangakuan ka or yung halimbawa isang membro ng pamilya na pinangakuan mo siguro o possible pinag-aaral mo ba siya and mukhang ano din, hingi siya sa'yo ng financial support ngayong May na pinangako mo before. So parang sinasabi niya na ngayon na sana. Kung sa partner mo naman yan, about romantic relationship, mukhang may nilatag sa iyong partner before na gusto niya nang umpisahan ngayong May. So, kung nakalimutan mo man, paalala niya sa'yo na may gusto siyang i-open up na business ngayong May. So, hingi siya ng financial sa'yo. So, may abot ka naman sa kanya. At kahit papano naman, eh, magandang ideya na gusto niyang ilatag. Although, ikaw nung una, may mga regret ka, or kahit until now actually medyo may regret ka kung ano man yung nilalatag sa'yo ng iyong partner or kaibigan mo or yung sa family member mo, eh ano pa rin, mag-aabot ka pa din ng tulong na yon. And about your finances ngayon, dahil nga buong environment talaga is tungkol talaga sa finances, is magbabudget, more on budgeting ka talaga ngayong ano. May organization ka na sasalihan or maraming tao ako nakikita. And doon ka magjo-join dahil isa lang yung mga goal ninyo. So makiki-collaborate ka possible sa isang venture kung saan magbibigay sa'yo ng grow. Siguro more on your finances. And Hindi ko naman siya nakikita ano, magandang ay pangit na ano na result. So, dahil pare-parehas naman kayo ng goal na gustong kumita at magkaroon ng konting pagkakakitaan na kahit papano is makapag-invest o magbibigay sa'yo ng kahit konting kita is okay na sa'yo kasi hangga't maaari ngayon talagang ngayong May is ano eh, naumpisahan mo ng yung maging maluwag ka. Para sa mga susunod na buwan is maluwag na maluwag ka na talaga. At kung ano man yung mga balak mong gawin before or opportunity na gusto mong gawin is mangyari na. So kung makikita natin more on, ginaano mo, medyo maingat ka ngayon sa iyong kaperahan at ayaw mong i-waste na lang basta-basta ngayon. So, ayun yung angel message mo. Let go. So, anything na nagbibigay sa'yo ngayon ng ano, ng inisip mo minsan kasi kung paano ako kikita or paano ako, anong gagawin ko Lord, nagtatrabaho naman ako. Ano bang ano ko para mas, yung mga ganong klase mong worries about finances ngayon May. Siguro sinasabi ng angel mo sa'yo, let go. Ipagpasa Diyos mo yun at sabihin mo, Panginoon, kung ano man itong mga worries ko na to about lalo na sa finances ko ngayon, is ibibigay ko sa iyo, bahala ka na at ituro mo na lang sa akin kung ano yung dapat kong gawin kasi medyo nasusuffocate na ako at nahihirapan na akong magbalanse pagdating sa ganong bagay. More on material, although material siya, pero syempre yun pa rin yung nagbibigay sa atin ng pag-ikot ng buhay natin, di ba? Pagdating sa ating mga finances, hindi naman pagiging greedy kung gusto nating more doon. Dahil syempre gusto din naman nating mabuhay sa mundo na nakapag-relax tayo o wala tayong masyadong iniisip na pambayad natin sa mga susunod natin bayarin. So sinasabi sa iyo ng angel mo si let go, let go mo lang sa kanya at kusa yung mga ano na yon, yung mga sign na yon at magugulat ka na lang na merong mga dumarating na opportunity at mga tao na pwedeng tumulong sa'yo. Tulad ng isang grupo na binabanggit ko sa'yo kanina na may mga pare-parehas kayo ng goal sa buhay na makakatulong sa'yo. So, sinasabi sa'yo ng angel mo ngayon, this May is your chance or your time to let go na yung mga worries na yon dahil masyado kang nag-aalala.
Count your blessing. Thank you, universe and angel, for the blessing in my life. So, masasabi natin na kahit na nagdadaan ka sa mga ganong ngayon sa iyong financial, masasabi mo naman na unti-unti eh, may nababawasan, may nagano. So, pagpapasalamat pa rin natin, may nahuhugot talaga tayo. At meron pa rin tayo na pagkain sa pamilya natin. Meron tayong natutulungan na tao na gustong humingi ng tulong natin. Ibibigay pa rin naman natin kahit kaunti. Yun naman kung anong meron tayo. At merong mga ibang tao, organisadong tao na pare-parehas nyong iniisip kung paano kumita at magbibigay sa'yo ng ano. So may mga ganun pa rin. Wala namang ano eh, baga, wala namang tipong zero-zero na wala na talaga, na hindi mo talaga alam. Kahit papaano kung may mga utang ka, nababayaran mo pa unti-unti. Hindi man matapos mo lahat kaagad ngayong buwan na to, sa mga susunod na buwan, kahit papaano mababawasan yan unti-unti. So, sa ngayon, yun lang ang aking nakita sa inyong reading, sa iyong mga card, Leo. Maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. God bless sa iyo at ipagdarasal ko ang iyong financial ngayong buwan ng May at sa mga susunod na buwan, sa lahat din ng zodiac na lagi kong pinagdadasal ang kanilang kapayapaan. Maraming salamat. God bless.